Ayan mga ka-G, magandang tanghali po sa inyo. Nakakita tayo po ng isang viral ngayon. Ayan mga ka-G, magandang tanghali po sa inyo. Nakakita tayo po ng isang viral ngayon.
Mamamatay na yan.
Isang drugs na epekto sa tao.
Tulungan niyo na kaya.
Ating panoorin po, tingnan po natin ang mangyayari. Kaya mag-ingat-ingat po tayo. Dumating na po dito sa Pilipinas yung ano, sa Palawan po ito. Dati sa ibang bansa lang ako nakakita ng ganyan sa mga video ngayon.
Saan kaya yung mga barangay?
Ito na, totoo pala. Grabe ang epekto talaga sa tao niyan. Kaya lagi mag-iingat
Lalo ba yan sila?
sa paggamit ng mga ano-ano.
Kala ko mga lasing lang.
Dati nakikita ko lang to sa ibang bansa, sa US, sa Philadelphia. Ayan po yung mga tao doon.
Ano yan?
Talagang halos sa mga tao ay naghihirap.
Shabu?
Ginagamit nila mga drugs, kung ano-ano man. Ayan. Yan ang effect sa tao. Kaya kahit tumingin kayo sa YouTube, makikita nyo, marami kayong makikita ganyan sa ibang bansa. Ayan, ito, dumating na pala sa Pilipinas, mga ka-G, nandito na pala. Ayan, sa Palawan po to. Ayan ang ano, nangyari. Kaya, ingat ang lahat, keep safe. God bless all. Lagi magdasal at pray. Siyempre, follow nyo ang aking YouTube channel, saka aking Facebook at TikTok. Maraming salamat po.